Noon, pinangarap ko lang na magbenta ng kahit ano. At nang nasa unang baitang pa ako, nangarap na akong makapag, makapagbenta ng kahit anong mga pagkain o kahit anong mga sangkap. Ngayon, naabot ko ang pinangarap ko na magbenta o magbibinta ng kahit ano tulad ng mga tingi-tingi at natanggap ko na din ngayon dahil may pamilya na ako. Itong mga pagkain na yon, yan ang napagbenta ko ngayon. At I'm so very thankful na binigyan ako ni Heavenly Father ng ganitong talento o ganitong regalo. And I'm so very thankful sa lahat ng mga struggles, sa lahat ng pagkakamali na naranasan ko na yan nagbibigay sa akin ng lakas loob o lakas ng thinking ko. Noong bata pa ako, nag-aaral ako sa unang baitang, naranasan ko ding magbenta ng mga bayabas, duhat, or kahit anong ipa-, ipagbenta ko doon sa school namin para may pangbaon ako, para may pera ako, kahit maliit. Ayun, pangbili ko ng pagkain sa school namin sa time ng recess. At ganun din nagawa ko sa ika-anim na baitang ako. At I'm so very thankful kay Heavenly Father na binigyan niya ako ng talento tulad ng pag-arrange ng bulaklak. At gusto ko ding makapagtrabaho sa hotel. Pero nakahinto ako sa pag-aaral. Third year high school lang po ako. I'm so very thankful that situation, that struggles na binigay ni Heavenly Father sa akin. Dahil sa mga struggles na yan, nagpalakas sa aking loob. And I so very thankful na hindi ako nakapatapos, nakatapos sa pag-aaral at hindi ko natanggap yung mga pinangarap ko. Ang ganitong regalo na binigay ni Heavenly Father sa akin sa pagluluto, sa pag-ayos ng mga bulaklak, sa pag-ayos ng money bouquet, nakaayon naman sa pinangarap ko na magtrabaho ako sa hotel o maging isang cookery. Natanggap ko naman din ngayon.
Gusto kong ibahagi ito sa inyo at gusto kong ipaalala sa inyo na lahat tayo nangangarap at lahat din tayo ay napo-fall down. Hindi tayo mawala ng mga pag-asa dahil, dahil struggles yan yun at pwede natin yang malampasan. Katulad ng isang panahon, weather-weather lang. And I'm so very thankful sa mga friends and families and relatives na nagbibigay payo sa akin. At yung mga pakanin-kanin na, na pagbenta ko, dalawang taon ako nagbenta ng ganitong pakanin-kanin. At may mga okasyon, may nag-P P M din sa akin, may nag-chat sa akin na magpaluto sila ng puto cheese, kutsinta o kahit ano. Ayan. Ang pagbintahan ko na yun po. At kayang-kaya ko din na maging isang seller. Kakayanin ko lahat kahit anong pagod para lang sa aking pamilya, para sa aking dalawang anak na maliit pa sila. At I'm so very thankful sa lahat ng nararanasan ko noon. At gusto kong hindi din maranasan ng mga anak ko ngayon. So, ganyan ginagawa ko. Uh, magsikap para sa mga anak namin. Salamat sa nakikinig at salamat sa mga friends and relatives and sa mga subscribers and followers namin dyan. Thank you, thank you so much. And God bless you all.